Love lang.
Always your number one FM radio station. Love Radio.
May malasakit.
Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Graduating ako noon nang makilala ko si Eugene. Nasa library kami ng mga kaklase ko para mag-research. Maya-maya, biglang nag-ring yung phone ng kaklase ko kung saan nakasalpak yung SIM card ko. Sinagot ko ang tawag. Boses ng lalaki sa kabilang linya at parang kinabahan ako. Siya daw si Eugene at gusto niya daw makipag-textmate. Miss, nakuha ko kasi yung number mo sa loob ng campus, nakasulat sa isang bookmark. Pwede ba tayo maging textmate? Ang sabi ng kausap ko sa phone. Textmate lang pala eh. Sure, walang problema. Sagot ko naman sa kanya. Halos ilang araw din kaming magka-text ni Eugene bago namin napagkasunduan na magkita sa loob ng campus. Araw ng meet-up namin, may nagpakilala sa akin na siya daw si Eugene. May itsura naman siya pero parang mas pogi yung tropa niya. Hawig ito ni Jericho Rosales na James daw ang pangalan. Hinatid ako ni Eugene sa bahay namin. Nagpatuloy ang pagte-text at paghahatid niya sa akin bago niya inamin na hindi daw siya si Eugene. Ang tunay na Eugene daw ay yung pinakilala niyang tropa niya na si James. Yun daw talaga ang may balak na manligaw sa akin.
Makalipas ang ilang araw, nag-text sa akin ang tunay na Eugene. Niligawan niya ako at sinagot ko rin matapos ang isang linggo. Yan tayo eh.
<laughs> Porky pogi eh.
Ang pogi eh.
Jericho Rosales eh.
Oo. <laughs> Hindi na pinatagal eh. <laughs> Jericho Rosales. So, isang linggo ligawan lang ite. Naging masaya ang unang buwan namin ni Eugene. Sa unang monthsary, wait lang ah, nawala.
May nangyari agad.
<laughs> Ano ba? Tangin niyo! <laughs> Naging masaya ang unang buwan namin ni Eugene. Sa unang monthsary namin ay nagpunta pa kami ng Farmers Cubao para mamasyal at kumain ng siomay. Kahit malayo ang bahay ko sa Cubao, tiniis ko na din dahil kilig ang nangingibabaw. Lumipas pa ang isang buwan at parang may nagbago kay Eugene. Hindi na niya ako tinetext sa gabi pag nasa bahay na siya. Parang wala ring balak si Eugene na ipakilala ako sa family niya. Sa loob ng campus, okay kami. Kilala ako ng mga barkada niya. Pero pag hindi na kami magkasama, ay parang may sariling mundo na siya. Ito na nga ang madalas naming pag-aawayan. Nagagalit siya kapag marami akong tinatanong sa kanya. Ang gusto ko lang naman ay maging open siya sa akin para hindi na ako nagdududa sa kanya. Isang buwan na lang at gagraduate na ako. Biglang may hiniling si Eugene sa akin. Nako!
Eto na.
No kaya ang kahilingan yon.
Leah, ito na na, ito na.
<laughs> Eh, diba?
Leah, kung talagang mahal mo ko, ayan na.
Nako.
Hay nako, mga lalaki talaga!
Patikim ng pinya.
Leah, kung talagang mahal mo ko, magtitiwala ka sa akin. Gusto ko, mag-check-in tayo mamaya. Iyan na!
Ah, nako.
Ah! Nashock ako sa sinabi ni Eugene. Nag-isip talaga ako ng todo at nagdasal bago ako pumayag sa gusto niya. At nagdasal ka pa!
Pumayag ka din naman.
Dinamay mo pa yung dasal-dasal.
<laughs> Nagdasal ka pa, ha?
<laughs> Kunyari, ayaw mo ah.
Nakakaloka!
Okay.
Grabacious! Nag-isip talaga ako ng todo at nagdasal bago ako pumayag sa gusto niya.
Okay.
At dahil nga mahal ko siya, sumama na rin ako.
Yan. Kumain sila ng ginisang kangkong.
<laughs> Ginisang ka.
Palitan mo yung music natin, yung Wildflower.
Nakakaloka. Nawala na naman, bakit? Ayan. Yun. So, nag-isip talaga ako ng todo at nagdasal bago ako pumayag sa gusto niya. At dahil nga mahal ko siya, sumama na rin ako. Pumunta kami sa isang hotel sa may Magallanes.
Nako. Ano bang meron dyan?
Magallanes.
Ano?
Magallanes?
Winston. May, ay, hindi mala.
Hindi.
<laughs> Uy, alam.
Winston.
Malibay. <laughs> Malibay yun. <laughs>
Maka hindi.
Hindi.
Tramo yung Winston.
Oo, kasi dinadaanan ko yan. Kaya alam ko.
Maka hindi.
Ayaw nating lutuin ang mga tao. Oh, bandang Pasay na yan.
Ito ba yung mahal kita?
Sunod-sunod na sa EDSA.
Hindi!
<laughs> Hindi na ako nagsalita. Ang isda ay nahuhuli sa sariling bibig. <laughs> Pambihira. <laughs> Yung hindi ko talaga, hindi. Hindi dun yun.
With conviction, alam na alam yung lugar.
<laughs> Oo. Hindi kasi dinadaanan ko yan.
So ano yung meron sa Magallanes?
Hindi ko alam kung anong meron sa Magallanes.
<laughs> Sabay hindi na alam.
Bigla.
<laughs> Sabay naligaw.
Sabay nag-deny. Sabay nag-deny. Nakakayamot. Hindi kasi diba, ano ba yung saan ba yung Magallanes?
<laughs>
Wala kasing hotel doon. Oh, tingnan mo, Alpha Land lang eh.
Oh, wala nga.
Okay, Alpha Land.
Oh, wala.
Ano pa bang meron na?
Wala sa may Magallanes.
Oh, <laughs>
Flyover.
Baka doon sa lalim ng flyover.
<laughs> Wala.
Doon pala sa ilalim talaga ng flyover. Literal.
Kasi mga flyover. So, ano yung hotel?
Doon sa likod ng mga halaman. <laughs>
Sa may
Teka na, nasan na ako?
halamanan. <laughs> Yan, nawala tuloy tayo sa kwento.
Kaya,
Sinaman eh. So, ayun na nga. Pumunta kami sa isang hotel sa may Magallanes. Lasing si Eugene ng mga oras na yon. Ako, <laughs> pag may alak, may balak.
May balak.
Nakakainis! Gravacious. Naantala pa ang pag-check-in namin dahil mukha raw akong menor de edad at hinanapan pa ako ng ID. Nakakahiya! <laughs>
nakakahiya. May ID ka ba?
Nakakahiya talaga to! Pambihira! Tsaka pinagkamalang, may ID ka ba? Napapansin kong naiinis na si Eugene dahil napakabagal ko daw kumilos. Sa sobrang kalasingan niya, ay nakatulog na lang siya, kaya walang nangyari.
Nanghinayang. <laughs>
Sa sumunod na araw, niyaya ulit ako ni Eugene na mag-check-in. Pero muli, wala na namang nangyari dahil walang kwartong napunta sa amin kasi walang tubig. <laughs> Napansin ko din na parang nakokonsensya si Eugene sa gusto niyang mangyari. Kaya wala pang 30 minutes, nag-check out na kami. Sa makatuwid, umuwi pa rin akong virgin. <laughs> Ano ba ang aga naman ito? Nakakaloka!
Feeling ko lang yung pagkakabitaw niya, may panghinayang eh.
Parang
Parang may
Dalawang attempt, walang naganap.
ako parang natatakot ako para kay Leia. Tapos si Leia parang nanghihinayang.
Hinay.
full of regrets. <laughs>
Ilang araw na lang agad graduate na ako. Nakisalpak si Eugene ng SIM card sa phone ko. Habang nasa mall kami, eh biglang may nag-text sa phone. Ang sabi sa text, umuwi ka na, kanina pa kami naghihintay. Binura agad ni Eugene ang message. Sino kaya yung nag-text? At bakit kaya hinahanap siya? Masama na ang kutob ko pero hindi na muna ako nag-usisa. Ayokong ma-stress kung mag-aaway na naman kaming dalawa. Pagdating ng bahay, diretso ako sa computer. Hinanap ko ang Friendster ni Eugene pero hindi ko makita. Sunod kong hinanap ang pangalan ng babaeng katext niya at idinugtong ko ang apelyido ni Eugene. Maya-maya, lumabas ang larawan ng Eugene kasamang isang babae, isang bata na kamukha niya at masayang masaya sila.
Nako!
Tinawagan ko agad ang mga barkada ko. Iyak ako ng iyak dahil sa sobrang sakit. Tinakpan ko ng unan ang bibig ko para hindi marinig sa bahay ang pag-iyak ko na may kasamang sigaw. Sunod kong kinontak si Eugene. Sa una, tinanggi pa niya pero umamin din siya na may asawa at anak na siya. Nang malaman ko ang totoo ay nakipaghiwalay agad ako kay Eugene. Pero ang tagal ko bago makapag-move on. Hirap na hirap akong makabangon. Sa sobrang rupok ay natukso pa ako makipagkita ulit kay Eugene at pumayag na maging kabet. Girl, naiirita ako sa'yo, girl.
Ba yan?
Girl, naibubuisit ako sa'yo, girl! Pero sadyang namagitan na sa amin ang tadhana. Nung magkikita na kami ay naiwan ko sa bahay ang wallet ko. Wala akong kapera-pera kaya naunsyami ang aming pagkikita. <laughs>
So,
Umuwi na naman ako <laughs> na virgin.
Umuwi na. Umuwi na.
teka, ang lagay ikaw magbabayad lahat?
Kaya nga!
Tanga mo, girl! Oh my God! So, oo.
Baka pag niyaya ka niya ulit na pumasok doon, ikaw pa rin na magbayad.
Nakakaloka! Umuwi ako ng bahay ng umiiyak at nagdasal ulit. Nagdadasal ka pa niyan, girl, ha? Humingi ako ng tawad sa aking karupukan. Mula noon ay nagdesisyon na ako na tuluyan na siyang pakawalan. Binago ko na ang number ko at hindi na muling nakipagkita pa kay Eugene. Graduate na ako ng college pero naiisip ko pa rin si Eugene. Isang araw habang kumakain ako sa fast food, may nakaiwan ng isang papel na ganito ang nakasulat. If you're in pain, don't hold it. You'll be exhausted. Just feel the pain until it hurts no more. Actually, nakatulong siya sa akin. Kaya pala hindi kami matuloy-tuloy yung mga balak namin dahil yun na yung way ni God na sabihin sa akin na hindi si Eugene ang lalaki para sa akin. Kailangan kong tanggapin na hindi talaga kami para sa isa't isa. Bumalik ako sa mga kaibigan ko. Nagbigay ako ng oras sa pamilya ko. Nagsimba ako at ibinalik ang tiwala ko kay God. Napatawad ko na si Eugene kahit hindi siya humingi ng tawad para maging masaya na rin ako. Hindi ko na siya naiisip simula nang magkatrabaho ako. Hindi na ako umiiyak pag nagkikwento ako tungkol sa nakaraan ko. Salamat sa Diyos at nakalaya na ako. Tunay nga na panahon lang ang makakapaghilom ng sugat sa puso. Ngayon, happily married na ako with 2 kids, sa lalaking walang bisyo, tapat at walang sabit. Sana po ay may napulot kayong leksyon sa aking karanasan. Ako po si Leia, isang tambalanista, at ito ang aking kwento.
Wow, congratulations. Nakawala ka. Tama yung perfect term yung ginamit mo.
Congrats!
Nakalaya ka.
Nakalaya. Tsaka gusto ko yung sinabi mo, Leia, na na pinapatawad mo siya kahit hindi siya humihingi ng tawad. Yung gesture na yan is gesture of someone who is very strong.
Mm.
'Di ba?
Yes.
Na na pinatatawad mo siya kahit hindi naman siya nagbibigay ng apology. And because of that, nakalaya ka mula sa kanya. At yun, correct.
At ang sarap ng ganung pakiramdam, ha?
Yun yung pinakamasarap na feeling na malaya ka na mula sa taong ito, 'di ba?
Mm. Ibig sabihin talagang totally moved on ka na sa kanya, di ba?
Correct. Actually, malalaman mo na hindi pa talaga nakakapag-move on yung isang tao kapag kaparinig pa rin siya ng parinig.
May galit pa na ano.
Oo, yung kapag halimbawa, basta ang dami niya pang hanash, 'di ba?
Tama. Oo, lagi nagpo-post, may <laughs> makabiteran sa buhay.
Lagi nagpo-post ng mga correct, totoo.
<laughs>
Na, hindi, tsaka malalaman mo kasi parang masyado mong pinupush na masaya ka. Alam mo yun, parang ako alam na alam ko yan eh, na pagka halimbawa meron akong gustong paringgan o kaya ganon, yung magpo-post ka ng kunyari masaya ka, I am strong, Cameron.
Mm. Mm.
Pero sa totoo lang, di ba kapag ganun ka kasi ng ganun, hindi ka pa nakakapag-move on eh.
Oo. <laughs> Totoo yan.
Totoo yan, di ba? May kakilala akong ganun.
<laughs> Oo, huwag ka nagkukunwari.
Oo.
Ampalaya mode.
Oo. Sa totoo lang, bitter, di ba?
<laughs> Tama.
Kasi kung nga talagang tunay na wala ka nang pakialam, di ba? Hindi ano na eh, pinatawad mo na, nilet go mo na, wala ka nang sasabihin, hindi ka na magpaparinig, wala ka nang hanash, ganon.
Correct.
Kasi malaya ka na mula sa kanya at mula doon sa sitwasyon.
Saka iba na yung direksyon mo.
Oo, iba na.
Kumbaga, wala na siya
Tama.
True.
doon sa
Oo, madinig mo
Correct.
senaryo eh.
yung pangalan niya, hindi ka na natataranta.
Hindi na, hindi na. Wala nang kaba, wala nang nervyos.
Di ba? Oo, pis-pis balikat ka na lang.
Correct.
Ganon. <laughs> Isa na siyang dumi sa balikat mo, parang ganon.
Correct. O, 'di ba? And maganda na nangyari sa iyo 'yan. And actually yung ano, yung course of yung mga pangyayari, 'di ba, sa buhay mo, natural lang naman din eh na mag-iisip, gagawin, hindi, sige na nga, pwede maging kabit.
Mm. Oo. Mm. Correct. Naglalaban yung ano, yung guardian angel mo at saka yung demonyo sa harapan mo.
Naglalaban eh. Oo. Tao ka lang eh, 'di ba?
Oo, natutukso rin. Nagiging marupok minsan. Mm.
Nagiging ano, kaya nga actually ang title ng Kwento ng Mahiwagang Burnay is Marupok. Yan, 'di ba?
Mm.
Kasi actually ilang beses ka naging marupok eh. Ilang
Oh, yung sa...
Tama.
beses na may pagkakataon eh.
Correct.
Ilang beses ka ding sinalba, 'di ba?
Tama.
So nakagraduate kang virgin. Woohoo!
Yeah.
<laughs> Congratulations!
So yung course na tinahak mo, nag-enter ka doon, naka-exit ka rin din.
Oo.
Tama yung sinabi mo na sana kapulutan na maraming aral ang kwento mo.
Oo.
Maraming natutunan ito talaga ng ibabaw.
Mm.
Prayer works.
Yes.
Yun talaga eh. Nung una tinatawanan namin na yung ano ba yan, ginamit mo pa yung Diyos, ay pumasok ka din naman.
Oo, yung Diyos. Correct.
Pumayag ka din naman sa gusto ng jowa mo.
Tama. Oo.
Pero
Siguro yung dasal mo ganito, Lord, patawad. Agad, di ba? <laughs> Lord, patawad.
alam mo kasalanan ang gagawin ko.
Oo,
Tsaka
Oo.
pero
na-imagine ko, ready ready na siya. <laughs> Hindi kasi sa totoo, di ba, na pumayag ka, yung ready, inanda mo ng sarili mo na
ready for battle.
Oo.
posible ito yung
Nagsuot ka ng bagong
Oo,
mangyari.
panty. <laughs>
oo. Ito totoo, pumayag ka eh. Pumayag ka.
So prepared yun.
Oo.
<laughs> Prepared ka doon, di ba?
Tapos may second attempt pa, may third attempt.
Tama, totoo.
Bumili ka ng pang-gargle, gano'n. <laughs> Nagbaon ka ng stork. <laughs>
Dami mong tinirang snow bear. <laughs>
Di ba noong una tinatawanan namin yan? Siguro malamang ang prayer mo dito, sana po maging tamang desisyon ko o gabayan niyo po ako sa magiging action ko.
Oo. O kaya, hindi, kaya nga, Lord, patawad, pumapayag po ako.
Oo.
Pero sana, gabayan niyo po ako na kung, I'm sure ganito yung iniisip mo eh.
Mm. Mm.
Ginagawa naman na siya ng marami. 'Di ba?
Oo, may mga tropa kang halimbawang gumagawa na rin ng ganon.
Oo, yung mga ganyan. Yung mga ganon.
Mm, mm.
Oo, siguro ganon yung dasal mo. 'Di ba?
Mm.
Pero mas gusto, mas maganda yung nangibabaw na plano ni Lord eh. 'Di ba? Na wag matuloy.
Oo. Tama.
Kasi isipin mo, may pamilya pala. Napakasakit noon. Isipin mo, may mangyari.
Tapos nabuntis ka?
Tapos ano, oh, tapos may pamilya.
O, tapos malaman-laman mo may pamilya pala.
Ang dami palang tinatago. Naku, nakakalurky.
Nako.
Tsaka,
Tsaka, isang paalala mga girls ha, wag, Kung man may mga ganyang mga klase, mga eksena, it has to be a mutual decision.
Mm. Correct.
And it hindi dapat na tinatakot ka at sasabihin sa'yo na, sige nga kung mahal mo ko, dapat walang ganun.
Mm. Kung kapag tinanong ka ng gano'n, kung mahal mo ako, papayag ka sa gusto ko,
Sabihin mo sa kanya, kung mahal mo ko, handa kang maghintay.
yan, papayag ka rin sa gusto ko, 'di ba?
Oo, 'di ba?
Which is maghintay.
Correct. Kasi mutual decision yan, walang pilitan.
Totoo yan. At that particular point in time, answered prayer ka agad yun eh. Nung bago kayo pumasok ng mot-mot dyan sa may Magallanes, answered prayer ka agad yun kasi isipin mo nilasing siya ni Lord eh.
Mm. Mm.
'Di ba?
Oo, pwede namang nasa tamang, correct,
Merong intervention actually.
Oo, may intervention.
meron. Tapos yung pangalawang beses, ano?
Hindi.
Walang tubig.
Walang tubig.
Hindi nakapag-shower.
Sabi ni Lord, oh, <laughs>
Oo.
Kaya 30
hindi matutuloy, hindi ano, <laughs> wala.
Oo.
minutes lang din.
At saka walang tubig, ano ba yan, di ba?
Anong motel yung pinasukan niya?
Di ba?
<laughs> Kita mo, hindi ka man lang maganda, ano?
Actually, mailagay sa tamang hotel. Di ba?
Hindi man lang sa 5 star. <laughs>
Hindi man lang sa may tubig. Tsaka, oo, hindi tsaka may ano tawag doon?
Baka di man lang air condition yan.
Electric fan.
Hindi tsaka yung, oo, hindi.
Ventilated. <laughs>
Tsaka yung pinagkamalan siyang menor de edad, di ba? Minor.
Oo.
So, hindi man lang yung ano, yung, oh, di ba?
Yung matinong ano, hindi ko alam. <laughs>
Hindi, bakit? May labi? Gano'n?
Oo. <laughs> May sopa to yung ano, yung takot, yung hindi mo kita yung taong nasa likod.
Oo, yung gano'n, matataas.
Oo, yung matata. <laughs> Alam. <laughs>
May cubicle.
<laughs> Matataas.
Waiting area. <laughs>
May number queuing pa.
'Di ba? Madaming intervention eh. So alam niyo po mga kabisyo, ganun lang 'yun. Kapag when God intervenes, 'di ba?
Mm.
He will succeed.
Yes.
Yun lang 'yun.
'Di ba?
So
Iniligtas ka sa mga alanganing pagkakataon.
and lastly, wag po tayong basta-basta magtitiwala.
Yes.
Marami po talagang matamis magsalita, mga romantiko, mga yung pala meron po silang sabit.
Maraming pangako.
Yun yung unang.
Tama, hindi lang jowa, pati mga politiko, di ba?
Oo, lahat.
<laughs>
Oo, wag tayong maging marupok. Hindi lang pagdating sa love life, kundi pati sa boto.
Mm.
Yan, wag maging marupok.
Yes.
Yun po yung tinuturo ng Mahiwagang Burnay. Thank you, Leia, for sharing your story. And congratulations on your kids and yung wonderful husband mo na walang sabit at tapat. Yan.
Tama.
At kung ikaw ha, kabisyo ha, huwag kang basta-basta naniniwala.
Ah.
Napakabilis mag-imbento ng kwento na single.
Huwag uto-uto sa madaling salita.
Huwag kang papayag.
And there are ways, oo, there are ways to find out. 'Di ba? At huwag kang papayag, yun talaga.
Yes.
Huwag kang papayag na dalhin ka sa hotel na electric fan lang.
Wag.
<laughs>
<laughs> Yung mabaho yung unan, huwag kang
Huwag kang papayag. Tsaka pag estudyante ka, huwag kang papayag. Mag-aral ka muna. Pambihira.
Huwag kang papayag dun sa hindi masarap ang luto ng pansit. <laughs>
Hoy, huwag ka makinig dito sa dalawa. Pag estudyante ka, mag-aral ka.
Tikman mo muna yung pansit at sisig. <laughs>
Tsaka yung butter chicken. <laughs> Ba't alam na alam nyo? <laughs>
Ewan ko sa inyo, bala kayo dyan. <laughs> O siya mga kabisyo, sana po'y bonggang-bongga ang inyong araw. Thank you very much sa pagtutok kina Junjun Nesortado. And hi kay Matt. Yan, Matt Cortez yan. Thank you.
Yan. Oy, Matt Cortez, good morning.
Thank you sa pagtutok. Ano ba talaga apelyido mo?
<laughs> Cortez si Matar, galing ng Hawaii yan.
Ah, taray.
Kakabalik lang, di nagpaparamdam ha.
Baka naman.
Oh. Nakatutok din sa atin ang mga friends natin dyan sa Manila Adventist, si Dr. Abner Miguel. Hi Doc, good morning.
Doc Abner, happy birthday. Ay, good morning lang.
Oh, good morning. Yan.
Happy birthday din kay Miss Jelay Hapa ng AFP-MBAI. Salamat sa pagtutok mga kabisyo. Again, kayo po ang dahilan kung bakit kami nanatiling number one. Walang HGBGB lang. Love lang. Muli ako ba si Nicole Hyala?
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Yun!
Ang programang walang problema, Hey Tambalan Na, ay hatid sa inyo na.
Love lang. Always your number one FM radio station. Love Radio.